Not having this clamped down was super wonky.
Ang hindi pag-clamp nito ng maayos ay sobrang sablay.
Well, the handle on my other vice broke.
Nabasag ang hawakan ng isa ko pang bisyo.
So I went out and got this heavy-duty vice.
Kaya lumabas ako at bumili ng isang mas matibay at heavy-duty na bisyo.
And what I like about this is that um, it's not a
Ang gusto ko rito ay hindi lang nakapirmi, gamit ang isang maliit na pin ang hawakan.
just a pin.
Ngayon, oras na upang ikabit ang mga pillow block bearings na ito sa isang tatlong kapat na pulgada, tatlong talampakang E M T pipe.
Now it's time to attach these pillow block bearings to the three-quarter inch, three-foot T-pipes. And I do that just with screws, washers, and nuts.
Ginagawa ko ito gamit ang mga tornilyo, washer, at nut.
Just a package of these, less than six dollars.
Isang buong pakete lang na wala pang anim na dolyar.